Si Chloe San Jose ay nagpost ng isang tila hindi tuwirang mensahe matapos ang balita tungkol sa pagtanggal kay Carlos Yulo bilang endorser ng isang sikat na brand ng tsokolate, at ang pagkuha kay EJ Obiena bilang kapalit. Maraming tao ang nagtanong kung ito ay isang patama kay EJ. Sa kanyang social media post, tila hindi masyadong espesyal ang mensahe ni Chloe, ngunit may malalim na kahulugan. Binanggit niya, "You were my cup of tea but I drink champagne now," na maaaring magpahiwatig ng kanyang saloobin tungkol sa sitwasyon. Maraming netizens ang agad na nag-isip na ito ay may kaugnayan kay EJ, ang bagong ambassador ng Milo, na pumalit kay Carlos Yulo. Ang desisyon ng Milo na piliin si EJ sa halip na si Carlos ay nagdulot ng mga katanungan. Si Carlos Yulo, na isang two-time gold medalist, ay tiyak na nagbigay ng malaking karangalan sa bansa, habang si EJ Obiena, sa kabila ng kanyang mga tagumpay, ay hindi pa nakakaranas ng ganoong klase ng tagumpay sa parehong antas. Marami ang nagtataka kung bakit nagdesisyon ang Milo na ipakita si EJ bilang kanilang bagong endorser. Ang mga tagahanga ni Chloe ay nagpakita ng kanilang pagkadismaya hindi lamang sa desisyon ng Milo kundi pati na rin sa paraan ng pagpili ng kanilang brand ambassador. Maraming tao ang nakaramdam na ang pagkuha kay EJ Obiena ay tila hindi makatarungan, lalo na't si Yulo ang nagbigay ng mga medalya sa mga nakaraang kompetisyon. Ang desisyong ito ay tila nagbigay ng damdamin ng kawalang katarungan para sa mga taga-subaybay ni Yulo. Bilang isang atleta, si Carlos Yulo ay umangat sa mga kompetisyon at naging inspirasyon sa maraming kabataan. Ang kanyang mga tagumpay sa gymnastics ay nagdala ng kasiyahan sa mga Pilipino at nagbigay ng pag-asa na ang bansa ay may kakayahang makakuha ng mga medalya sa mga internasyonal na paligsahan. Sa kabilang banda, si EJ na kilala sa kanyang tagumpay sa pole vault, ay isang mahusay na atleta na may sariling mga tagumpay ngunit hindi pa siya nakakaranas ng parehas na antas ng tagumpay sa Olympics o World Championships na gaya ni Yulo. Ang mga komento ng netizens ay naglalarawan ng hindi pagkakaintindihan sa desisyon ng Milo. Ang mga tao ay nagtanong kung ito ba ay isang paraan ng brand na mas piliin ang kasalukuyang sikat na atleta kahit na hindi ito kasing tagumpay gaya ni Carlos. Ang ilang mga taga-subaybay ay nagmungkahi na ang mga desisyon sa pag-endorso ay dapat na nakabatay sa mga nakamit na tagumpay ng mga atleta, hindi lamang sa kanilang popularidad o kasikatan sa mga tao. Sa kabuuan, ang post ni Chloe San Jose at ang desisyon ng Milo na tanggalin si Carlos Yulo ay nagbigay diin sa mga isyu ng pagkakapantay-pantay at katarungan sa mundo ng sports endorsement.
Maraming tao ang nakaramdam ng pagkabigo at nagtanong kung ito ba talaga ang nararapat na hakbang para sa isang brand na naglalayo na ipakita ang pinakamahusay na mga atleta ng bansa. Sa huli, ang isyu ay higit pa sa simpleng pagkuha ng isang endorser, ito ay isang refleksyon ng halaga at pagkilala sa mga atleta na nagsakripisyo at nagbigay ng karangalan sa bansa. Sa panibagong pag-unlad ng sitwasyon, maaaring mas mapalalim pa ang pag-usapan kung paano dapat pahalagahan at suportahan ang mga atleta, hindi lamang sa kanilang mga nakamit kundi pati na rin sa kanilang mga pagsisikap at dedikasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?